Run.
Pare, ba walang ano dito? Wala bang kababalagan dito pisto natin? Parang,
Eh, sinasabi ko pare, eh, umandar na naman pagka ano mo eh.
Masyado ka nagkakakape, pare. Kalma ka lang, pare.
Masyado magkape.
Masyado kang nervyoso eh.
Pare, matagal na kami rito.
Nervyoso ka.
Walang kwan dito.
Tatanda naman na yan eh. Naniwala ka ba sa ganyan?
ano nga pare, eh, matandaan na nga ito eh, matanda na nga eh, pero hindi natin masabi na, kilabutan kasi ako eh.
Eh, bawasan mo kasi pare ang kape mo. Yung tatlong beses, gawin mo lang dalawa.
Kaya nga eh.
Hindi ka uniforme eh.
Oo.
Yung, yung pulutan ba? Hindi ba darating yung pulutan natin?
Mamaya, maya.
Hindi, nag, nagtawag na ako sa ano eh, sa Pandox eh.
Kaya na,
Pandok. Ma mura ba yun pare?
Oo.
Pandok?
Mukhang masarap yun ah.
Medyo, medyo mura yun pare, kaso nga lang, matagal eh.
Pandok, mukhang masarap nga. Pandok. Ano yung pare? Kasama yung sandok? Pandok.
Hmm.
<laughs> Kasama yung sandok, pare.
Pare, isama niyo nga sa ano, mahina na yung pananalig eh.
Pandok. <laughs> Oo. Basta kasama natin si bro. Ay, kalma lang.
pero mamaya, pag nakakain, pag may pulutan na, hindi na ninervyos, ninervyos pa lang, atog yun, galing ko trabaho eh.
Masyado kang... Oo. Huwag masyado eh.
Kaya ninervyos yung,
Hindi kasi ako mapakali.
Bigyan mo, bigyan mo.
Hawakan mo yan.
Hindi kasi ako mapakali na, oh, taon mo, tayo tayo yung mga balahibo ko.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ewan ko lang, okay lang dyan.
mahirap yan pag tumayo yan.
Run.
Oh, sabi ko na sa inyo, pare.
Kinabahan ako doon, pare.
May, may, meron talaga to. Hindi talaga ako mapakali.
Nakakatakot. Ano gagawin natin, pare? Paano yan?
Pare, parang may kilala ko.
Galaw-galaw steady.
May ano, albularyo na si, ano pare?
Ano yun? Albularyo.
Si Ed Baliwag, pare. Ed Baliwag.
Kilala mo natin.
Oh, si Ed Baliwag.
Sikat yun.
Si Ed Baliwag, pare.
Tawagin natin.
Sikat ngayon pare.
Oh, ayos yun. Kilala ko.
Tawagan mo pare para ano?
Maraming ano.
Namatay. Hindi ako makapaniwala na. Ano ba talaga ito? Nakakalimutan ako ah.
May pa pare mo na sa messenger siguro na.
Pare, punta na lang natin sa bahay niya.
Hindi, pare. Ano yun? Oh, online lagi yun. Ito, online, oh.
Pupunta ba ka agad yun?
Online. Oh, online to.
Kaya na pumunta.
Hello, yan. Mister Mister Ed Baliwag. May ikukonsulta kami sa iyo eh. Oh. Oh. Ano lang, dito sa may, ano, pastry, ang pastry to pare, pastry. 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 Oh, Mister Ed Baliwag.
Ngayon na ako, pare.
Ngayon, ngayon na kung pwede kasi may talagang ano, natakot kami lahat eh.
Umangat yung ano eh, yung amparat ay, amparat.
Um, umangat yung emperador na tinatago namin.
Oo.
Oh, sige.
Makarating.
Sige, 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 sige. Sige. Pare, yan si Mister Ed Baliwag, andun na.
Ano ba yun, pare?
Oh, andun na, andun na.
Siya ba yun, pare?
Oh, yan yun, yan yun, yan, yan yun, pare.
Oh, okay po. Ano bang problema at napatawag ka?
Merong um, umangat, Mister Ed Baliwag yung tinatagay namin M P. Umangat, umangat, umangat.
Lumipad eh, lumipad.
Lumipad.
Sige, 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 tingnan natin.
Dito, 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 Mister Ed.
Baliwag, dito po. Dito, dito, dito eh. Sige, tingnan natin yan.
Ay, dito kami nagiinuman. Dito kami nagiinuman.
Saan ba? Dito ba?
Umangat yun, umangat. Umangat yun eh.
Oo nga to, po. Mukhang pagpasok ko pa lang, may nararamdaman na ako eh. Na malakas na pwersa eh.
Kabahan na kami dito eh. Eksperto ka dito, kaya ikaw ang tinawagan namin.
Dito, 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 may nararamdaman ako dito eh.
Aray! Huwag mo akong binatukan! Hindi kita binabatukan, nandito yung kamay ko.
Ikaw wala.
May tayo dyan.
Wala, wala naman.
Ano to eh? May nakita ko ba, Anong batok sa akin?
Wala naman. Dito, dito, mukhang may nakikita pa ako dito ano eh.
Mister Ed.
Dito muna tayo. Dito, dito, mukhang may nararamdaman ako dito.
Sakit ng batok sa akin. Grabe yun na. Ah, batok sa'yo. Ah, oo. Ano yung batok?
Dito, dito, may nakikita ako. Ay, ito, may nakikita nga ako.
Saan?
Nakikita niyo ba yan?
Wala naman. Wala, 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 wala.
Wala, wala naman eh.
Wala, wala. Wala. Ayan oh. Saan?
Saan?
Wala naman ah.
Tinatakot mo na ako.
Eh,
Mamatatakot din ako eh.
wala, wala, wala.
Huwag na natin pansinin yan kasi mabait naman yan eh. Dito, may nararamdaman pa ako dito na mas malakas na pwersa eh.
Yan, Mister Ed.
Gugugug pasita, gugugug pasita.
Effective ba yan?
Dito, may nararamdaman. Ayan, nakikita niyo ba yan?
Eh, wala naman ah.
Wala naman ah. Wala naman. Wala. Niloko mo kami.
Ikaw, ano bang gusto mo?
Nanakot lang ako.
Bakit ginagambala mo sila?
Gusto ko ng alak.
May anak ba kayo dyan? Bingi siya ng anak eh. Meron po.
Meron, meron.
Kuha na niyo, kuha na niyo.
Ito po.
Ito, ito. Oh, ito na. Nakikita niyo ba siya?
Pagbangga niya doon sa pader na gano'n.
Oh. Oh, ano bang gusto mo para hindi mo na sila gambalain?
Walang teser.
Ah, gusto mo pa ng pulutan? Huh? Tama-tama, may ako na, ano ako dito para hindi mo na sila gambalain.
Ito, tamang-tama, may ko dito.
Uy.
Ito.
Okay na to.
Yung umangat nga.
Asan yung chaser ko?
Ito, kukuhanan niya kita.
Chaser.
Ano ba yung dyan? Ano yan? Anong hiningi? Ano?
Uy,
Uy, Coke yun.
uy, umangat nga, oh, lumutang oh.
Uy, lumulutang.
Wala, ininom.
Nababawasan.
Sarap.
Ano yan, nababawasan.
Very good.
Mister Ed, tama na, sobra ka na.
Akin to lahat.
Ubus nyo.
Egg baliwag, peace bomb muna tayo.
Peace bomb. Oh, wag mo na silang gambalain ha. Binigay ko na yung gusto mo.
Okay.
Ay, ano sabi, Mister Ed?
Okay na yan, hindi na kayo gagambalain yan.
Maraming salamat po, Mister Ed Baliwag.
Binigay ko na yung gusto, gusto niya.
Maraming maraming salamat po, Ed Vlog.
Hindi na kami gagambalain dito kahit anong oras kayo pumunta.
Tara.
Ed Baliwag.